Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 1, 2025. Sa pagsisimula ng buwan ng Mayo, isang malalim at maselang enerhiya ang bumabalot sa iyo, isang uri ng enerhiya na nagmumula sa pagnanais ng muling pagbuo, paghilom, at tahimik na pagninilay. Ang araw na ito ay may dalang pangako ng panibagong simula, hindi lamang sa mga pisikal na aspeto ng iyong buhay, kundi lalong higit sa iyong emosyonal na mundo. Sa mga sandaling ito, para bang ang iyong damdamin ay mas malinaw mong nararamdaman, mas malalim, mas buo, at mas tunay. Hindi ito pagkakataon lang, kundi isang paanyaya mula sa universo na yakapin mo ang kabuuan ng iyong emosyon, at pagtuunan ng pansin ang mga bagay na kadalasang tinatabunan ng ingay ng araw-araw na buhay. Ang simpleng mga bagay, gaya ng isang tahimik na paliligo sa mainit na tubig, ang pagbabasa ng isang lumang librong nagbibigay ng aliw, o ang simpleng pag-upo sa tabi ng bintana habang pinagmamasdan ang mga dahong sumasayaw sa hangin. Lahat ng ito ay maaaring maging daan upang mapayapa ang iyong kalooban. Sa likod ng mga simpleng gawin na ito, naroroon ang malalim na kakayahan nilang paginhawahin ang iyong kaluluwa. Ito ang araw kung kailan nararapat mong pakinggan ang tinig ng iyong damdamin. Sa bawat tahimik na paghinga, matutuklasan mo na sa loob mo ay may kakayahang umunawa ng higit pa sa nakikita ng mata. Ang pagyakap sa katahimikan at paglalakad ng mag-isa ay maaaring magdala sa iyo sa mga bagong pang-unawa tungkol sa sarili at sa mga relasyon na bumabalot sa iyong araw-araw. Habang tinatahak mo ang mga oras ng Mayo 1, hayaang ang iyong damdamin ang magsilbing gabay mo sa mga desisyon at pakikitungo sa mga tao sa paligid mo. Huwag kang matakot magpakatotoo. Ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman ay hindi kahinaan, kundi isang katangiang nagpapalalim sa koneksyon mo sa ibang tao. Sa totoo lang, ikaw ay likas na sensitibo, isang katangian na kung minsan ay tinitingnan ng iba bilang pagiging maramdamin, ngunit ito rin ang iyong pinagmumulan ng empatya at tunay na pag-unawa sa damdamin ng iba. Kaya't gamitin mo ito sa positibong paraan. Kapag ikaw ay nagpasya mula sa puso, at ang bawat kilos ay may kasamang kabutihang loob, nagkakaroon ito ng mas malalim na epekto, hindi lamang sa sarili mo kundi sa mga taong nasa paligid mo. Mahalaga rin sa araw na ito na pagnilayan mo ang kahalagahan ng pagiging tapat sa sarili. Ang emosyonal na katapatan ay isa sa pinakamalalim mong yaman, isang katangiang nagbibigay sa iyo ng proteksyon sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Huwag mong itago ang tunay mong nararamdaman, kahit pa ito'y magdulot ng kaunting panganib o sakit.
Sapagkat sa bawat pagkakataong pinipili mong magpakatotoo, mas lalo mong pinapalalim ang mga koneksyon sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Ang mga relasyong binubuo sa pundasyon ng katotohanan ay mas matatag, mas matibay, at mas makahulugan. Huwag matakot maging totoo. Huwag matakot maging ikaw. Habang lumilipas ang mga oras, maglaan ka ng ilang sandali upang ikonsentra ang iyong isipan at damdamin. Makatutulong kung ikaw ay mananatiling kalmado sa gitna ng pagbabago at pagmamadali ng mundo. Ang balanse sa loob ng iyong puso at isipan ay susi upang makagawa ka ng mga desisyong naayon sa iyong tunay na layunin. Huwag hayaang ang pagmamadali o pressure mula sa iba ang bumalot sa iyo. Sa halip, bumalik ka sa iyong sentro, sa katahimikan at kapayapaang likas sa iyong pagkatao. Ang katahimikang ito ang siyang magiging lakas mo sa araw na ito. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul na mapayapa, isang kulay na sumisimbolo ng kalmado, katiwasayan, at malinaw na pag-isip. Isuot mo ito o dalhin sa paligid mo upang maalala mong manatiling mahinahon kahit sa harap ng emosyonal na pagsubok. Ang mga maswerteng numero mo naman ay 8, 12, at 25, mga numerong maaaring bigyang pansin sa mga desisyon mong gagawin ngayon, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pananalapi o personal na relasyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang pag-journal ng iyong damdamin ngayong araw. Isulat mo ang lahat, ang saya, lungkot, galit, pangamba, at pag-asa, at hayaang ang mga salita ay magsilbing paraan upang mailabas mo ang kabuuan ng iyong emosyon. Sa simpleng pagsasalin ng damdamin sa mga salita, maaaring makita mo ang mga pattern, aral, at sagot na matagal mo nang hinahanap. Ngayon ay isang araw ng koneksyon, hindi lamang sa ibang tao, kundi lalo na sa sarili. Kapag mas nauunawaan mo ang sarili mong damdamin, mas lumalalim ang iyong kakayahan upang maunawaan ang damdamin ng iba. Ito ang daan tungo sa paghilom. Ito rin ang daan tungo sa mas makahulugang buhay. Kaya't huwag mong baliwalain ang mga tahimik na bulong ng iyong puso. Pakinggan mo sila. Sila ang tunay mong gabay. Payo para sa iyo ngayong araw, huwag kang matakot magpahinga. Hindi lahat ng tagumpay ay nasusukat sa dami ng nagawa. Minsan, ang tunay na tagumpay ay matatagpuan sa mga sandaling pinipili mong tumigil, makinig sa sarili, at magbigay ng pagmamahal sa iyong damdamin. Sa panahon ng pagdadalawang isip, bumalik ka sa pinagmulan ng lahat, ang iyong puso. Nandoon ang lakas mo, nandoon ang katotohanan. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng papuri. Hindi dahil marami kang natapos, kundi dahil pinili mong magpakatotoo. Pinili mong alagaan ang iyong damdamin at ipaglaban ang iyong katahimikan. Ang araw na ito ay hindi lamang dumaan, ito ay naging bahagi ng iyong mas malawak na paglalakbay. Isang hakbang tungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo.
Ang Mayo 1 ay paalala na ang bawat simula ay may dalang bagong pag-asa. At ikaw, Cancer, ay likas na nilikha upang magmahal ng totoo, madama ng buo, at magmahal ng buong tapang. Patuloy kang maglakad sa landas ng kabutihan at katotohanan. Ang universo ay nasa panig mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.